Ang ganda ng dagat guys. Oh, kalmado ang kalmado.
Ay, ganun mo, dago yung banak, oh.
Ha?
Banak, ay, ali, butete, oh. Wala akong banak, eh.
Tayo.
Ano, ma, oh, yan, oh, buti. Ano, mintanay ka na. Mamagos na yun, kabilis na, oh. Kaya kaya pabanda kita. Ayan, sumagos.
Kalmadong kalmado ang dagat. Walang mahuli.
Dami! Oh, pani eh!
Titignan ko na rin, papalitan ko na rin yan ng ano, sniper.
Baka wala na, tignan mo yung sa akin nandun. Nakabatak, wala na palang ano.
Kaya nga. Wala na sa laman ah.
Wala na palang mapantang ka na ako. Kaya, oo, oh, makabatak eh. Malay mo, lapu-lapong pula na yan, Meng.
Oh.
Paano pag pula, Meng?
Wala.
Hindi, paano pag pula? Jackpot.
Wala na, nakuha na nga oh.
O, diba?
Nakuha na oh.
Tulad nung sa akin yan.
Sabi sa'yo, kinain na eh.
Ayun oh, sinisima oh.
Lagyan mo ulit, ayan.
Pasok sa ilalim.